Hello everyone! Welcome back sa aking channel, Lipstick Mama Vlog here. So, siguro naalala niyo itong pwesto na to, di ba? Ito. Ito yung ano dati, yung aming tilapia. Oo. Ito yung tilapyaan dati na ngayon is tinambakan namin ng diaper ni baby. Oo. Tapos, tinaniman namin ng saging, papaya. Ayan. Saging, papaya, at saka malunggay. Ayan, mataba yan mga yan. Kasi diaper yan eh. Nandiyan yung mga ihi-ihi ni baby. Tapos, kung naalala nyo rin yung papayang napakahaba dito. Ayan yun siya. Ayan siya. Tapos ito, marami tayong malunggay. Dahil malunggay guys, oh. Ayan. Yan dahil malunggay. Malunggay na walang dahon. So ito naman, um, papaya rin. Papayang maliit. Yan, namumulaklak na siya. Yan, di ba? Ilang dangkal pa lang yan mula sa lupa. Siguro nasa one, two, three, four, five, six, seven. seven dangkal siguro yun. Yan, namumulaklak na siya. Yan, ang kanyang bulaklak. So, eh. Tapos, punta naman tayo dito sa may, dalhin ko ulit kayo dito sa may ano, dito sa ating mm, tangkal. Wala na kaming baboy kasi mahal yung pagkain. Hindi na namin afford. Ay, meron pa palang dalawang mal, ano, dalawang makukulit, wala pang ligo mga yan, di ba? Liliguin pa lang yan. So, yan lang silang dalawa ang ating inaalaga-alagaan. Dahil pag maparami tayo, wala tayong ika-afford sa pagkain nila. Dahil alam niyo kung bakit magkano ang pagkain. Isang sako, two thousand two hundred fifty. Okay? So, super duper duper mabigat. Pero mas gusto ko ang baboy kumpara sa manok. Dahil ang baboy madaling tumubo at saka malas malaki ang income. Ang ingay ni Rooster. Hindi yan siya. Hindi yung isa. Ayan. Kasi, kaya siya tinalian dahil Inaano niya yun eh. Hinahabol. Kaya yun. So, yung mga tangkal niyan guys, wala pang laman yan. Magkakalaman yan siya this year. This year. Yes. Kasi, basta this year, bago mag-end this year, magkakalaman yun siya. Mm-mm. Kasi, mag-umpisa ulit tayong mag-alaga ng inahin. Mm-mm. Kaya kami nag-stop ng alaga ng inahin. Gawa ng, nung nakaraang taon, yung baboy sobrang mura. Yung mga bagong panganak, nasa one thousand na lang. Yung, uh, yung iba nga is pinapalitan na lang ng palanggana. Yung bagong, yung bagong hiwalay sa nanay. Super laki yung mga biik-biik mo ha. Tapos papalitan na lang ng ganun dahil na, naalala niyo yung ano, yung ano nung baboy, ano ba yun? Yung flu nung baboy, yung S P F ba yun? Oo, yun yun. Kaya nag-stop kami nun. Grabe ang mura nun guys, kung alam niyo. Kawawang kawawa talaga kami nun. As in, sobra. Super duper. Yung biik, may biik kang, dati kung meron kang biik na ten or twelve, makabenta ka na ng twenty, twenty thousand, twenty plus, twenty-four, twenty-five. Pero nung time na yun, Diyos ko, papalitan na ng isang palanggana, isang kaldero. Saan kanyan? Kaya nag-stop kami. Ngayon, magbalik na naman kami. Okay? So, good luck. Thank you for watching my channel. Bye-bye.